Sapul sa CCTV ang panghohold up sa isang convenience store sa Tondo, Maynila. Ang suspek, retiradong sundalo na problemado raw sa pera. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Pasado alas 2:30 na madaling araw nitong Huwebes, pumasok ang lalaking nakaitim na jacket na yan sa convenience store na ito sa Tondo, Maynila. Ilang saglit pa, bumunot siya ng baril sabay tutok sa dalawang staff. Saka inutusan ng mga empleyado na iabot sa kanya ang ilang supot na may lamang barya. Hindi pa siya nakontento at pinabuksan pa ang kaha. Pero nang makita niyang barya na lamang ang laman nito, sumibat na siya. Ang kawatan sa video agad natukoy at naaresto rin kinabukasan sa kanyang bahay sa Tondo. Napag-alamang dating sundalo ang sospek na si alias Brian.
Retired siya, retired. Philippine Army. Kinuha niya yung pinagbentahan ng araw na yon.
Lumabas sa investigasyon na gipit umano ang dating sundalo kaya siya nang hold up.
Ang katwiran niyang suspect natin is financial. But yung pamilya niya naman, tsaka yung mga anak niya, is meron naman din trabaho. So, yung problema niya sa kanya lang, tapos hindi niya sinishare doon sa anak niya, sa asawa niya.
Sa ngayon, nakakulong na si alias Brian. Hindi na narecover ang 11,000 pesos na nalimas niya sa tindahan. Naubos na raw ito ng sospek sa pamamalengke. Iniimbestigahan kung siya rin ang nasa likod ng pagnanakaw sa isa pang convenience store sa Sampaloc nitong March 3. Tumanggi nang magbigay ng pahayag ang sospek na naharap sa reklamong robbery. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag